two ohms ang ilagay natin ng speaker dito sa isang channel mga boss ay makakapag-produce siya ng... So, ito na yung project natin na Thai concept. So magbibigay lang ako ng tip about dito sa ating project mga boss, kung ano yung mga ilo-load natin, kung ano yung gagamitin nating mga power amplifier. So dito mga boss, meron tayong pinaka ano, pang mid natin to, uh, Z K H T twenty-one three G. Yan, three hundred watts left and right, tapos plus six hundred watts na pang sub. Pero ito nga pang sub nito mga boss ay hindi ko gagamitin ba, kasi meron ako ditong Z K six hundred two na one thousand two hundred watts. Ito, itong module na to mga boss ay ang trabaho niya ay sub lang. So i-connect natin siya dito sa H T twenty-one three G para gumana ito, kasi pag hindi niya kinonect doon sa H T twenty-one three G natin ay hindi gagana itong, uh, six hundred two na module. So ang sub out pala nito mga boss ay, uh, six hundred watts left and right, bali one thousand two hundred watts in total. Tapos itong mid-range natin sixty watts. Yan. Halos sobra-sobra yung mga wattage ng amplifier natin sa gagamitin ng ating mga speakers. So dito pang sub natin mga boss ay Targa na ten inches. Uh, three hundred watts lang to. So mababa lang siya. So, uh, <clears throat> three hundred watts siya mga boss. So ang, uh, connection natin yan dito kasi ayon sa specs nito ay six hundred watts left and right. So per channel six hundred watts. Pero naka two ohms. Pero itong, uh, Targa natin is supported siya ng four ohms. So gagawin natin siyang two ohms. Gagawin natin siyang two ohms. So paano gawin yun mga boss? So gagawin natin, ipagsasama natin tong dalawang speaker para two ohms yung load niya. At pwede na natin isaksak yan dito sa left channel ng ating, uh, module na pang sub para yung output, kasi ang output nito mga boss, six hundred watts yung maibibigay nitong lakas sa ating speaker kapag naka two ohms load. At kapag three hundred, uh, at kapag naka four ohms load naman tayo mga boss, na nilagay, ano ba, nilagay natin ng, uh, four ohms na speaker sa woofer. So three hundred watts lang yung mga maibibigay niya. So pag two ohms ang ilagay natin ng speaker dito sa isang channel mga boss ay makakapag-produce siya ng six hundred watts. Kaya gagawin ko lang dito is two ohms. Pagsasamahin ko itong, uh, dalawang sub ko dito sa isang channel lang na nitong ano, module na to. Tapos ang bala ko dito sa isang channel niya mga boss ay magdadagdag ako ng ang dalawa pang sub, dalawang Targa D ten pa para, para apat sila. Bale four subs yung kaya nitong, uh, dalhin na two ohms load mga boss. So maggagawa ako ng, uh, extension na dual L-ported para ito ipatong ko na lang. Yan. Abang-abang kayo mga boss, dual L-ported na box.
Dalawa yung ilalagay natin doon na speaker, dalawang targa. So bali four subs, four mid, tapos uh, dalawang tweeter. Para hindi sa hindi naman sayang yung wattage nitong ating amplifier kasi sobrang lakas nito. Ito ay class D mga boss. So hindi ka magkakamali, mas malakas pa to sa five oh two na amplifier. So ayan. Dito mga boss, uh, meron tayo ditong Z K H T twenty-one three G nga na merong kasamang mic, mic input. Yan. Hindi ko muna binalatan kasi para ano, hindi siya madumihan. <clears throat> Dito left and right mga boss, uh, three hundred watts, three hundred watts left, left and right. Tapos yung sub nga, sinabi ko kanina ay six hundred watts. Hindi na natin gagamitin yung uh, sub niyan. Ganito yung pag-connect niyan mga boss. Uh, kapag bibili kayo ng six oh oh two na amplifier, ay ganito lang yung pag-connect. May kasama na yung wire. I-connect nyo lang yan dyan. Yan. Tapos i-volume nyo na lang, isasagad nyo na lang. Then, dito siya kukontrolin. Dito na yung sub niya kapag ka nakakonect dito. Yan, hindi nyo ito mapapatunog ng wala ito, itong H T twenty-one three G. So, bale extension na ito mga boss. So, sa mga nagsasabing, mura lang daw ang build nito, ten K kaya na. <laughs> Baka amplifier pa lang, kulang na yung ten K mo. So, itong project na to mga boss ay not for sale. So, hindi ko siya ibebenta. Pero kung may bumili sa halagang gusto ko, ay pwede ko siyang maibigay. Yan, kaya <clears throat> update update kayo mga boss. Yan, ito yung uh, targa natin. Tapos, yan, ito yung acrylic natin mga boss dito. Yan, dito natin yung ilalagay. Tapos, ito mga boss, dito yung ilalagay oh. Yan. Dito yan sa ibabaw. Yan, up. Stay, to, stay tuned mga boss para updated kayo sa ating uh, mga bagong video. Yan siya. Yung loob niya. Yan. Pero ito hindi pa tapos mga boss ah. Ta uh, tatanggalin pa to. Tapos lalagyan ko pa siya ng mga design dyan para mas maangas. So yun lang mga boss.